Hala, ba't gumanganga ang baboy na lalaki?
Naglalandi kasi siya, nakakita kasi siya ng naglalandi.
Ah, okay. Ganyan ba yan? Oh, wala. <laughs> First time ko makakita. <laughs> Ano na, anak? Sungkab na agad!
Lapit mo na siya, de.
Uy, uy! Atat na atat na yung si Boy, oh. Uy! Uy, ano yun? Baka itakbo. Ah! Baka itakbo ako na to.
Saan yan?
Didi, bakit? Kaya natin yan. Halika dito. Tinakbuhan ako ng alaga ko. Didi! Natakot sa laki ng barako. May takot din. Didi! Ay, Diyos ko, Lord. Halika na, Didi. Tao po! Asan si Roy? Ano ba yung lalaki niyang, ano, baboy? Kasi, magkasing laki dito? Pakakastahan ko daw to. Kuya John? Oo, dalawang beses na. Ay, nako. Magkasing. Naglalandi na daw eh. Ay, no, basta hinahabol daw ng lalaki. Naglalandi. Hayaan mo lang muna sila magkakilanlan. O, di ba? Kasi doon, oh, ang laki ng barako doon ni Ato. Wala na magkulagpas sa ano. Magkulagpas sa tali. Tapos nang pinakawala na sa tali. Sa lawak ng anuhan doon, di ba? Ay, nagtatatakbo. Virgin eh. Ah, virgin din yan? Hello, Gi. Didi!
Baka napulupot na paa. Ayan, nag-ano na. Baka masakal naman si Didi ko, hindi ba? May nasasakal na si Didi, Roy! Didi! Kailangan na yun? Huy! Hindi ka na virgin? <laughs> Hindi ka na virgin, hindi na virgin yung Jowala ko. Jowala, hindi ka na virgin? Ha? <laughs> Damihan mo anak mo ha, yung maraming marami. Didi, tayo ka dali.
Ano yan, bakit yan pag nanganak yan?
Napagod ka. Kaya na, nap,
Benta mo sa ano, eight three five three five eh.
napagod ka?
Tabaan dito, ano?
<laughs> Napagod ang Didi ni mama. Oh. O daw, mm, ang arte mo talaga lagi.
Bigat.
Maraming anak to, dami dede. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen.
Ang dami, ano? Ano na? Dami na, te.
Sige pa, ano, ano, Isay. Paano Isay? Doon kay ano, Roy, pasuyo.
Ano, marami.
Tali pa ng manok yung tali niya.
Diba? Solid.
Kaya nga. Kung nanganak naman yan eh. Ate.
Mm-mm. Ano?
Ito dadalhin tayo April.
Doon kay Roy, pasuyo ako. Ha?
Tayo mga tayo April.
Didi. Tayo na. Didi. Didi.
Oh, good.
Ah, okay. May doktor pala tayo eh. Tingnan.
Tali ulit, tali ulit.
Huwag mo lang gaano higpitan. Dito na lang muna kaya siya. Asan si Roy? Gutom ang aking Joella Dedeo. Gutom siya oh. Kasi kahapon ko siya pinakastahan seventeen mga katuna. Tapos, sabi kasi, kailangan uh, dalawang sakay yung kanya. Tapos, hindi siya muna pakakainin. Parang, isang kainan di pa kakainin. Gugutomin muna siya. So, kahapon seventeen, iniwan ko doon sa lalaki. Tapos, ngayon eighteen. Saka ko siya binalikan. Ang payat <laughs> ng tiyan. Gutom na gutom na kita niya. Gutom yarn, wawa naman, gutom yarn. Sana maraming anak ang aking didi. Eh, hala, ano yun? Bakit may nilalabas na si Milya? Si Milya, ala? Hala, ano yun? Buo-buo. Ano yan? Parang sago. Ito, hawakan ko. Hala, ano to? Ayan, parang sago, oh. Ano to? Hmm? Ano kaya to? Ang dami, oh. Parang sago, oh. Ang tigas. Hindi siya madurog. Ala, ano to? Hmm? Lumabas sa puwerta niya. Ang dami. Ayun, oh. Ala, para siyang styro. Hmm, lumabas sa ano niya. Sago-sago ang dami, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, ang dami. Ano kaya yan?
Halika na, uwi na tayo. Halika na. Halika na. Tara na. Ang sarap kaya lechonin ito ni Dede. O, kasarapan ng lechon to. Halika na. Tara na. Na tayo sa bahay. Bahay na kami. Nasakyan ko si Didi kahapon. Tapos, uh, ngayon ay July eighteenth. So, from now on, magbibilang tayo ng one hundred fourteen days. Sabi nila, so parang ano yun, three months and two weeks. Manganganak na si Didi and magkakaroon na tayo ng apo sa kanya. Excited Lola Yarn. <laughs> Oo. Siyempre si Didi yung pinakabunso ko. So, um, excited ako kung ilan yung magiging anak niya. Sana marami, sana malulusog, at sana mabenta lahat. Oo, para pera, syempre. And, kita-kits ulit tayo sa araw ng kanyang kapanganakan. Oo, mga Katunah. Kaya may love shoutout sa mga Katunah ko dyan. Walang sawang sumuporta at sumabaybay sa aking mga palabas. Lalo-lalo na sa mga Katunah ko dyan hindi nag-i-skip ng ads. Thank you so much sa inyong lahat mga Katunah. At ito si Katunah nagsasabi ng love, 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 love. Paalam sa ngayon. See you to my next vlog. Babush!